Kumpiskado ang 300 kilo ng isda mula sa Dynamite Fishing sa isinagawang operasyon ng Brooke's Point Municipal Police Station sa Brooke's Point, Palawan. Yan ang balita ni Patrol Woman Sarah Jane Estabilio.
Sa 300 kilo ng mga isdang pinaniniwalaang nahuli sa pamamagitan ng dynamite fishing ang kinumpiska ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resource sa Brooke's Point, Palawan nitong Marso taong kasalukuyan. Katuwang dito ang iba pang law enforcement unit na kinabibilangan ng Coast Guard Palawan at Brooke's Point Municipal Police Station. Nag-ugat ang matagumpay na operasyong ito matapos makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad na may kaugnayan sa mga kahinahinalang pagkahuli ng mga isda. Matapos isailalim sa pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resource ang naturang mga isda, nakitaan ito ng durog na laman at mga bituka, palatandaan na ginamitan ito ng pampasabog. Dahil dito, kinumpiska ang nasabing mga isda na ngayon nasa pangangalaga na ng tanggapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resource para sa tamang disposisyon.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Sarah Jane Estabilio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Estabilio.